Sa mga kababayan. Dahil, ah, kakabawi na natin ng tulog. <laughs> Ayan. So, di ko alam kung paano ko uumpisahan yung live stream ko na kasama kayo, pero gagawin ko to, ah, bilang isang mga kasama nyo, mga kapatid. No? Kita nyo naman sa mukha ko pa lang halatang uh, eye bag, pagod, puyat ang inabot natin mga kapatid sa ginawa nga natin pagtatrabaho. This, ano, talaga, ginawa natin pagtatrabaho sa mga, mga ano, ilang araw. Talagang, uh, talagang uh, na sobrang hectic ang ano natin, sobrang hectic ang skids. Uh, talagang ano, sobrang dami nating nagawang ano, schedule, sobra talaga. Anyway, uh, marami po tayong gusto, gusto lang po ako liwanagin, no? Marami kasing kumalat na issue eh, sobra. Maraming kumalat na issue, maraming kumalat na uh, problems, maraming kumalat na ano, na uh, saksakan ng dami ng mga saksakan ng dami ng mga ano eh, saksakan, sobra, hello po sa inyo. Naku, ito na. Wait lang. Ayan, ayusin natin mamaya yan. No, maraming kumalat na ano po, maraming kumalat na masa, maraming issues na kumalat na kwento. Maraming kumalat. Ito pala ano, kaya pala uh, hindi napapanood ng ibang kababayan natin yung aking live streaming. Hello po Tita Lily. Yan si Tita Lily nanonood, I'm live. Hello po sa inyo. And uh, Maestro Paul, kamusta no? Kamusta kayo dyan? Hindi naman na, uh, mamaya may live stream ako ha. Hindi po ako mawawala mamaya, promise ko na po yan. Last na, mamaya live stream po ako. Ayan, uh, nag-file na, na ba, na, nag-file na ba mga Duterte? Well, uh, hindi ako updated sa Comelec because uh, malaki yung ano, malaki yung uh, project ko kasi dito sa Caloocan. Kaya andi dito ako, no. Eto, mga kababayan ko, matunog po kasi ito na tunog-tunugan ngayon na ito daw pong si Duterte ay uh, tatakbo ng pagkasenador. Mga kababayan, senador ha, senador. Unahan ko na po kayo, no? Unahan ko na po kayo. Mga kababayan ko, unahan ko na po kayo. Unahan ko na po kayo dito. Kung tatakbo pa, kung tatakbo man po si Duterte bilang isang senador sa twenty twenty-five election, meron po akong sasabihin sa inyo.
Pasensya na po sa mga pro Duterte dito na nanonood sa akin. Pasensya na po sa mga taong mga nanonood sa akin na naniniwala kay Duterte pero nakasuporta po sa akin. Mga kababayan, wait lang. Ano ba to? No, may mga naniniwala po dun, pasensya na po kayo. Pero hindi po ako, hindi, hindi po ako susuporta kay Digong bagkus babanatan ko pa dito yon. Hindi, tatapatin ko na ho kayo. Eh, ngayon pa lamang ho, eh, kung ako po ay, ah, hindi nyo bet, eh, ba't mapipikon po kayo sa akin? Eh, wag naman ho sana, ano? Pero kung kayo ho ay, ah, maka-Duterte, wala namang problema sa akin, pero nakasuporta kayo sa akin, maaari nyo po akong ignore muna. Yun ang totoo, mga kababayan ko. Kasi oh, mga kapatid, eh, marami yung ano eh, oy, ilang araw, ilang araw ho akong binabagabag ng ano eh, ng aking, ah, mga ginagawa ngayon eh. Ilang araw ho akong binabagabag. Ilang araw ho akong, ah, hindi makapag, ah, live stream na maayos sapagkat sumasabay itong mga tao na to. Marami nagpi-P M sa akin, wag ko daw banatan si Duterte, wag ko daw banatan si ano. Eh, dito ko, dito ko lang ano, no? Dito ko lang, dito ko lang na-realize, mga kababayan ko, na may boses talaga tayo. Mga kapatid. Nagme-message sa akin yung mga ibang taga-suporta natin sa Singapore, sa Hong Kong. Wag ko daw banatan si Duterte. Wag ko daw banatan si Digong, tatakbo daw bilang senador yan. Wag ko daw ano, ah, wag ko daw, ah, ano, wag ko ba, ang dami nakikiusap, dami nakikiusap sa akin sa message, no. Ayoko na lang ipakita yung message kasi, ah, mga close friend ko rin to. Ito po yung sagot ko, no. Walang sino mang tao ang pwedeng dumikta, magsalita sa akin. Walang sino mang tao ang may pwede na magsalita sa akin na kung sino ang aking babatikusin. Mga kapatid, kung dapat pong batikusin ang isang tao, babatikusin po natin. Para po sa mga subscriber ko na, if you want, pwede nyo na ako yan subscribe. Yung sa mga Duterte supporters dyan, pwede nyo na ako yan subscribe. Okay. Kung ayaw nyo makita yung banat ko. Diba? Pwede nyo, pwede, babatikusin ko po ang dapat batikusin. Ngayon po, ano po bang dahilan ko kung bakit po ako babatikos sa mga Duterte? Mga kapatid, sapagkat sila po ay nakikita po natin, mga kababayan ko, na nananamantala sa ating bayan. Una, sa kadahilanan ko po na ano mga kababayan ko, nakita ko po yung mga biktima ng extrajudicial killing. Nakita ko po yung uh, ginawa nilang Pharmally scam. Nakita ko po kung paano nila pinaikot ang taong bayan ng pandemic. Nakita ko po kung paano nila inuto ang sambayanang Pilipino, lalong-lalo na sa West Philippine Sea at ang panloloko sa aming mga vlogger. Ngayon po, sa mga naniniwala pa rin po kay Duterte, yan po ang rason ko kung bakit po ako nagsasalita against sa kanila. Bakit? Kailangan po natin ituwid yung mali. Kailangan po natin ituwid yung pagkakamali nila para malaman ng tao na tama po tayo. Ang mali ay mali, ang tama ay tama. Hindi po natin kailangan i-tolerate yun, mga kababayan ko. Ngayon po, tatakbo daw po si Duterte sa pagkasenador. Sagot ko po, mga kababayan ko, eto. Ibigyan ko kayo ng mainam na sagot. Ano po ang sagot ko, mga kababayan ko? Duterte, didikdikin sa droga, E J K, Pogo. Nagpa-survey, mga kababayan ko. Hindi na po sa akin galing to ha. Sa mga kababayan ko po nag-P P M sa akin. I know na maikli lang itong pag-uusapan natin pero malaman po to. Mamaya po live stream po tayo, mas mahaba-haba po pag-uusapan natin. Sabi po dito mga kababayan ko, maraming Pilipino ang nagpahayag ng suporta sa pag-iimbestiga, ha, pag-iimbestiga ng Quad Committee ng Kamara sa issue laban sa administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na may kinalaman sa gera kontra droga, extrajudicial killing at sa Philippine Offshore Gaming o mas tinatawag na POGO. Okay? Sabi po dito, naglaan, na, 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 nasasaad, nasasaad ito sa third quarter survey ng Publicus Asia. Sabi siya, Publicus Asia eh. Isinapubliko nitong Huwebes, October three. Mga kababayan ko ha, base umano sa resulta ng survey, nasa anim mula sa sampung Pilipino o sixty-two percent ang sang-ayon sa isinasagawang investigasyon ng Quad Committee sa di umano'y koneksyon ni Duterte sa operasyon sa Pogo. Pogo! Na di uh, nasa sixty-one percent naman ang sang-ayon na kalkalin ng komite ang issue ng six point four billion uh, illegal drug shipment sa Davao noon. Davao ha! Davao.
Habang fifty-eight percent ang pabor sa investigasyon umano para sa E J K killings ng mga Chinese national na nakulong dahil sa illegal na droga. Pinalakas ang suporta, suportang nakuha ng Quadcom sa Luzon ayon sa survey. Luzon po ah. Isinagawa ang survey noong September fifteen hanggang nineteen. Uh, gamit ang uh, ano, purposive sampling mula sa one thousand five hundred respondent na napili ng Market Research Panel mula mahigit two hundred thousand rehistradong botante ayon sa Publicus Asia. Mga kababayan ko, ito po ang totoo. Baka sabihin nyo, niloloko kayo ha. Ayan po yung balita. Oh. Ayan yung balita. Oh. Oh. Ito lang po isang patunay, ito lang po ay isang pagpapakita, ito lang po ay isang uh, matinding adikain ng ating bansa, mga kababayan ko, na ilabas, alamin ng katotohanan. Mga kababayan ko, the reason kung bakit po ako sumusuporta dito dahil sa mga aligasyon na ipinupukol po kay Duterte, mga kababayan. Number one po ang Pogo, number one, number one po ang uh, number Pogo, sa extrajudicial killing, and ang paggamit ng uh, gobyerno ng dita ang pagwasto sa pondo ng pera ng taong bayan. At uh, dapat po talagang dikdikin ito. Ngayon po, tatakbo siya bilang senador ayon sa aking mga sources. Kung tama man ito sa kwentuhan nila, baka may paikot doon. Well, hindi natin alam kung sure pa. Sa lasala, uh, tatakbo daw po, tat, ewan ko, tatakbo daw po itong uh, senador. May subcon-subcon bang gagawin niya o whatsoever. Mananati ako po mga kababayan ko, siguro magagalit po kayo sa akin kung kayo po'y taga-suporta nila. Pero mariin po akong mangunguna sa inyo na siguro isa po ako sa mga babati ko sa kanya, mga kapatid. At hindi po, hindi po pwede yung ginagawa ni Duterte ganyan. Wala pong puwang dito po sa ating bansang Pilipinas yan. Anyway, mga kababayan ko, I know it's a short live streaming ngayon, pero live stream po ako mamaya mga kababayan ko. Magpapagupit lang po ako and then uh, I visit one house of my friend. Magkita-kita po tayo mamaya. Niliwanag ko lang po sa inyo to kasi gusto kong malaman ninyo, mga kababayan ko. Sabi na, Grace, di nabayaran si B N K, ano? Di nabayaran si B N K lahat ng balitang about sa Duterte, wake up lady. Alam, Ma'am Grace, alam nyo, alam nyo, tantanan nyo na po yung sinasabi nyo na bayaran po tayo, bayaran po tayo. Alam nyo, wala namang katotohanan eh. Wala, walang pa, walang katotohanan eh. Alam nyo yung mga nagsasabing binabayaran tayo, binibigyan tayo ng ganyan. Hindi totoo yan. Wala, walang, walang ano, walang, uh, walang uh, basis yan.
'Di ba? Alam nyo, hangga't hindi napapat-, di kung kami bayaran, sampahan nyo kami ng kaso, sampahan nyo kami dun sa korte na kami binabayaran ng ganito. Ganun lang kadali yun, sampahan nyo kami ng kaso. Yan ang problema sa mga D D S eh. Kapag, ah, kapag di sang-ayon sa inyo, bayaran. Diba? Pero pag sang-ayon sa inyo, hindi bayaran. Oh. Yan ang problema sa inyo eh. Alam nyo bang bago nyo ako sabihan ng bayaran, naganda mga, halos mapagod ako kakatrabaho ngayon. Huwag nyo lang, uh, wag lang ako sabihan ng bayaran ng tao. Naganda puyat-puyat ako, di nyo ako nakikita sa gabi. The reason kung bakit. Kasi hindi naman ako bayaran. Kung bayaran ako, putsang ina, magpapakasarap buhay na lang ako, gaya nila Banat By. Di ba? Eh di kung baka bayaran, kagaya ako nila Dada, ni Oli. Ayun, literal yun, kahit pangalanan ko yun. Putsang ina, may ebidensya ako, bayaran yun. Di ba mga kababayan ko? Hindi, hindi ano, hindi, hindi po, hindi porke nakasuporta ako sa gobyerno, bayaran ka na. Hindi lahat ng vlogger na nakikilala ninyo, bayaran. Yan ang tatandaan ninyo. Iba, may prinsipyo pa rin kami pinangahawakan. Putya, handa ako ngang banggain ng mga senador nila eh, kung magkataon lang magkaharap-harap kami dito sa social media eh. Wala, ako, sinabi ko sa inyo, sa Uniteam, sampu lang ang ikakampanya ko. Yun, yun, yun ako mga kababayan ko. Pero number one senador ko, mga kapatid, One Riders Party List, si Bosita. <laughs> Hindi ko iiwanan yan, mga kapatid. So anyway, uh, this is a short live streaming lang. Pinaliwanag ko lang sa inyo para ma-aware itong mga dutae. Mamaya gabi, mamayang gabi po, live stream po ulit tayo. Mga kababayan ko, magkita-kita po tayo dito sa aking channel. At uh, hopefully, sana uh, huwag kayong mawawala mamaya kasi may malaki akong pasabog. No? So guys, uh, magpapagupit lang muna ako. Dinaan, dinaan ko lang sa inyo tong balita na to kasi uh, na-bothered naman ako. Wala ka ng teteng, si Duterte tatakbo pa. Kalokohan ang ginagawa. Walang gagawin sa Senado yan. <laughs> Magagagano, mag-aanek, anek, anek lang yun doon. <laughs> Oh, sige na. Papaalam muna ako sa inyo. Mamaya magkita-kita tayo mamayang gabi. Magbao, sabihan ko na kayo ha. Magbaon kayo ng tubig. Magbaon kayo ng arinola. Magbaon kayo ng maraming tawa. Dahil mamaya kakabagin kayo mga kababayan ko. <laughs> Walang, walang matutulog na malungkot mamayang gabi. O, di ba? Gusto ko lahat ng uh, manonood mamaya gising, mga kababayan ko.
O anong oras? O mamaya nga abangan nyo na ako kagad. Alas otso onwards. Ayan na, alas eight onwards, mga kababayan ko. Pero bago, bago ako umalis mga kapatid, palike muna ako ng live streaming natin. Thank you very much po sa mga nakakamiss sa akin. Hayaan nyo po, muling nagbabalik tuwing hapon at gabi si Biyahe ni Koy T V. Minsan maagahan ko mga alas kwatro, makakapag-livestream ako mga kababayan ko. Okay? Maraming maraming salamat po. Di man ako magtagal ngayon dito. Magkita-kita po tayo mamaya. The reason kung bakit, nagsinabihan ko lang kayo na live stream po ako mamayang gabi. At magbaon kayo ng maraming tawa. Huwag kayo magbabaon ng tissue ha. Walang iyakan doon. Okay? Mga kababayan ko, maraming maraming salamat po. Ako po si Biyahe ni Koy T V. I said no to Duterte po ako talaga. Pasensya na po, no? Pasensya na po doon sa mga taong magpipumilit po po sa akin. No Duterte po talaga ako. Pasensya na po kayo, mga kababayan ko. Okay? Ingat po palagi. Ako po si Biyahe ni Koy.